Wala na doon bunga, no? Gagawin mo doon.
Hello guys!
Sige, umikot ka lang dyan. Dito lang ako.
<laughs>
Ingat-ingat ka lang dyan sa manok mga nananalso ka.
Nandito po ako sa farm bill ng aming kapitbahay. Tuturo ko kayo guys ha. Ganda kasi dito, ang linis eh. Ang daming puno dito guys na pwedeng ano oh, pagkakitaan sana, kaya lang wala nang bunga.
Kapalok.
Ayan ang aming caretaker dito guys. <laughs> Ayan, daming, may sampalok, may mangga, may lansones. Ayan. Ayan guys, ang lansones nila, ang daming puno oh. Oh, di ba guys? Ang ganda dito guys, ang linis ng farm nila. Ayan. Tapos guys, meron pa silang mga kalamansi. Ayun, apat na puno. Tuturo ko kayo guys sa kanilang farm. Ang ganda naman dito pagka sa retirement mo guys, no? Tapos meron tayong ganito kalaking lupa. Wow! Di ba? Ayan guys, oh, ang daming bunga ng nyog. Oh. Ang linis ng farm nila guys. Ayan, daming bunga ng nyog nila. Hmm. Ito guys yung lansones. Puno ng lansones. Ayan. Ang dami nilang lansones dito. Ayan, oh. Diba guys? Ang yaman naman nila. Ang dami nilang manok na panabong. Ganda naman ng manok na to. Pera bate. Linis talaga guys dito ng farm nila guys. Oh, ayan ang guys, ang laan na lansones. Oh. Merong bunga. Kaya lang parang hilaw pa. Parang madilim ang aking camera. Ayan guys. Tuturo ko lang kayo. Papakita ko lang yung farm nila guys kasi ang linis eh. Ayan guys, ang ganda ng mga manok no.
Ang mahal ng isa niyan guys, kaya hindi pwedeng walang bantay. Pag ganito kalaki ang farm ko guys, pwede na ako ditong magpabalik-balik exercise, di ba maganda? Anong ginagawa mo? Nagme-merienda ka? Nagme-merienda ka? Ang linis ng kubo mo, no? Yan guys, ang kanyang kubo. Ang linis talaga dito.
Hindi pa nga ako nakakapagwalis eh.
Di ka pa nakakapagwalis niyan, ha?
<laughs>
Diyos ko, baka ilang araw ko to bago ko matapos walisin. Oh?
Kailangan talaga malinis yung farm.
Ang ganda, no?
Hindi kagaya dati, ano.
Si Uming pa ang nandito, no?
Mm, gubat to.
Ang linis ng farm nila, guys. Ayan, oh. Sarap magkubo dito doon. Tapos doon kami banda, oh. No? Sarap magpicnic, mag-ihaw-ihaw ka dito sa may ilalim ng mangga. Ayan, guys, ang uh, kanilang farm bill. Ganda, guys, no? Ang luwag. Ay, nangangarap ba kayo, guys, na magkaroon ng ganitong kalaking lote?
Tataniman namin yan dyan eh.
Ako din, guys, nangangarap. <laughs> Gusto ko, guys, sa retirement ko, may ganito ako kalaking lote. 'Di ba? Sarap sa pakiramdam. Ayan, may mga nyog. Puno ng mangga. Ano pa ba yung mga tanim dito? Hindi tayo pwedeng lumapit, guys, sa mga nyog kasi baka mabagsak lahat. Ay, bumagsak yung mga ano niyan, bunga. Paupo-upo na lang ang donya, oh.
Katatapos ko lang magpainom ng manok.
Ayan, guys, ang aking video for today. Don't forget to like and subscribe Lanie's Vlog. Linis ng kanilang farm.
Taga saan ba yung ano, yung bisita ni engineer?
Sila ano yun? Si kapatid niya yun, bunso.
Mga kapatid niya yon? Sino yung may naninitsit? Bakit narinig mo may sumitsit?
Ibon niya.
I- ibon ba yun?
Mm.
Parang niloloko ko ng ibon na to. Ito guys, may sampalok sila dito.
Lalo na sa gabi.
Pag gusto mo magsinampalukan, kuha ka lang dito. Di ba ang sarap ng ganitong pakiramdam, no? Pag marami kang pera, tapos nandito ka na lang sa farm mo, no?
Oo. Wala kang iisipin.
Oo. Tapos mag-ihaw. Ang sarap dito, tapos mag-ihaw-ihaw na lang ay mga tilapia, tuyo.
Oo. Itong ano, itong undas, pwede ka mag-picnic dito.
Di ba, no? Ganda. Ang dilim ng camera ko dito, banda.
Eh, maano yung araw, walang araw. Madilim din ang langit.
Ayan, guys. Maraming aso dito, guys. Hindi pwedeng wala kasi may alagang mga manok. Ayan lang, guys, ang aking video for today. Tinur ko lang kayo sa
Ikot-ikot ka lang muna dito.
Farmville. Ganda dito, guys, no? Sarap mangarap. Nakaka-inspire naman ang may ganitong kalaking lote. Tapos guys, meron kang kubo dun sa ilalim. No? Ang ganda. Gusto ko guys, ganun yung ano, pagka nagkaedad-edad na tayo. Oh. Yung kanilang kubo nasa ilalim ng mangga. Salamat guys! Thank you for watching! Ingat po kayong lahat.